Dito palagay ko'y uh, maraming makakarelate. Minsan ba ay napagkamalan na kayong magkapatid ng iyong uh, nobya o nobyo? Eh ikaw ba, napapansin mo rin ito kapag uh, tinitingnan ang inyong litrato? Huwag kang kabahan dahil hindi ito nakakagulat. Ayon sa mga eksperto, sa katunayan, natural daw ito sa magkasintahan. Ano nga ba ang paliwanag ng siyensya rito? Ating alamin sa Expert's Opinion Report na ito.
Pagiging magkamukha ng magkasintahan may siyentipikong paliwanag ayon sa pag-aaral. Hindi na bago sa mga magkasintahan ang mapagkamalang magkapatid o magkamag-anak. Sa bawat picture na inyong pinapost online, paniguradong mayroong nakakapansin na pawang nagiging magkamukha na kayo ng iyong partner. Ngunit alam nyo ba na ang pangyaring ito pala ay hindi na bago sa siyensya? Naging paksa na rin ito ng mga pananaliksik noon pang dekada otsenta. Ayon sa isang pag-aaral, mas litaw ang pagkakamukha ng mga magkasintahang matagal nang nagsasama. Madalas ito ay para sa mga mag-asawa at may long-term relationships. Sa mas siyentipikong pagtalakay naman, nakukuha raw ng magkasintahan ang mga gawi, ekspresyon at paraan ng pananalita ng isa't isa at nahuhubog nito ang mga facial feature na kanilang nade-develop. Halimbawa na lang sa madalas na pagtawa ng magnobyo at nobya, sabay nabubuo ang mga wrinkles nila sa muka na siyang bumubuo ng kanilang overall image. Sa iba pang pagsusuri, mayroon din daw kasing tendency na ang isang individual ay naaakit sa tao na nakikitaan niya ng parehong feature na meron siya. Kaya sa huli, nagugustuhan niya yung pawang kamukha niya rin. Gayunpaman, hindi lamang pisikal na katangian nagkakapareho ang magkasintahan. Kalaunan, nagiging magkahawig na rin ang kanilang mga paniniwala, paninindigan at maging pananaw sa buhay.